Huwag kang matutulog ng nakatapat sa salamin. Mga kaibigan, ayon sa ancient Chinese at Egyptian culture, ay malas daw matulog ng nakatapat sa salamin. Naniniwala sila na ang mga salamin ay nagsisilbing portal ng masasamang espiritu at negatibong enerhiya na maaaring mag-reflect at mapunta sa iyo habang ikaw ay natutulog. Ayon pa sa Feng Shui, ay may kakayahan daw ang mga salamin na sirain ang magandang daloy ng enerhiya sa isang kwarto na tinatawag nilang chi. Ayon pa sa ilang dream experts, kapag may salamin daw sa isang kwarto, ay malaki ang tsansang mahirapan ka sa pagtulog na maaari pang humantong sa insomnia. Kaya naman ang ginagawa ng iba ay tinatakpan nila ng tela ang salamin sa kanilang kwarto bago sila matulog upang makaiwas sa anumang malas. Ikaw kaibigan, nakatapat ka ba sa salamin habang natutulog?